Mga kabayan, lumalakas na ang ating Philippine Navy. Dahil sa mga bagong assets nila at mga modernong gamit, nagagawa na nila ang kanilang trabaho para bantayan at depensahan ang ating teritoryo. Mapailalim or mapaibabaw ng tubig kaya na nilang bantayan. Katunayan niya noong November twenty-eight, mayroong underwater cruiser ang minanmanan ng ating Philippine Navy na nakapasok sa ating Exclusive Economic Zone or E E Z. Kaya naging matunog ang balitang ito, kung saan kahit ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay nag-alala tungkol dito. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Di ba noong noong November twenty-eight, matunog ang balita tungkol sa pagdetect ng Philippine Navy ng isang submarino, kung saan nagpadala kaagad ito ng patrol aircraft at ng frigate na B R P Jose Rizal upang sundan ang submarino, na pumasok sa ating Exclusive Economic Zone or E E Z. Kahit ang mga taong nagmumonitor ng sensor nagulat, dahil hindi nila akalain na makadetect sila ng isang submarino. Dito rin ako nagulat dahil sinabi sa balita na, na-detect ng sensor ang submarino. So ibig sabihin may inilagay na mga sensor ang ating Philippine Navy sa ilalim ng katubigan natin para sa detection ng mga underwater vessel. Hindi natin akalain na may ganun na palang technology ang Philippine Navy natin. Kahit siguro ang Russia hindi rin nila akalain na madetect ang kanilang submarino, dahil kilala pa naman itong Kilo two class diesel-electric submarine ng Russia, na kasama sa pinakatahimik na submarino sa buong mundo. Dahil ang engine nito nakalagay na malayo sa hull ng submarino para mawala ang ingay. Nang ni-radiohan na, nalaman ito na submarino ng Russia na U F A four hundred ninety. Ito ay papuntang Vladivostok, Russia, kung saan ito ay galing sa Malaysia, upang sumali sa isang exercise kasama ang Malaysian Navy. Ang submarino na ito ay na-detect one hundred forty-eight kilometers west of Cape Calavite, Occidental Mindoro. At ito ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone or E E Z ng Pilipinas. Kung basehan ang relasyon ng Pilipinas at ng Russia, okay naman dahil nagbigay pa sila ng weapon noong time ni Pangulong Duterte. Tapos malaki ang utang na loob ng Russia sa atin dahil sa pagtanggap ng Pilipinas sa kanilang mamamayan na naapektuhan ng Russian Civil War noong nineteen twenty. Kung sa akin lang, dahil nga siguro maganda naman ang relasyon ng bansa natin sa kanila, at patuloy ang pagbuntot ng B R P Jose Rizal frigate natin sa kanilang submarino, kaya siguro napilitan ang Russian submarine na mag-surface at magpakita.
Dahil kung sa mission bawal talaga mag-surface ang isang submarine, maliban na lang kung emergency at no choice na, dahil malaking threat ito sa isang submarine pag nakita ng kalaban at ang isang mission magiging failure. Pwede naman siya lumayo ng hindi makikita kung gugustuhin niya. Kahit nakasurface na ang submarine, patuloy pa rin ito na binubuntutin ng B R P Jose Rizal Frigate hanggang sa makalabas na ito sa ating exclusive economic zone. Dahil sa pangyayaring ito, ang Philippine Navy ay gusto pang bumili ng karagdagang dalawang anti-submarine vessels para lalo pang mapalakas ang kakayahan ng Philippine Navy na depensahan ang teritoryo natin. Sana matuloy itong plano para lalong lumakas pa ang ating Philippine Navy. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.